Hello guys. Ito yung buhay trucking nito. Uh, pagka alas diyes truck ban, ayun, may nahuli na kasama namin, no? Dito sa Buting, yun, uh, J P Rizal. Ayan, tingnan nyo, ang daming hinuli na enforcer. Yung nauna sa akin si ano, si Oliver to.
Oo.
Asko to dito.
Unahin mo.
Ha?
Hindi ako rin eh.
Ay, yung nauna, ayun ang na, ano, hinuli.
Huli ka rin.
Oo. Traffic na, traffic na. Oh. Oh, ayan, traffic na. Yung nauna, ayan ang nahuli. Eh, umikot kami doon sa taas pa eh, sa elevated. Ayan, oh. Yan, nahuli, nahuli na.
Madali.
Madali. Eh, dapat isa, isang ikot pa tayo doon sa elevated, no?
Oo, dapat pag siguro ka.
Ah.
Kahit ilang minuto, dali sa biyahe mo dyan.
Oh, ikitan talaga guys.
Dapat tiwala na ilang minuto na lang.
Ikitan talaga to.
O yan, tiwala sila. Ano nangyari? Huli.
Ah, ayan.
Mamadali.
Huli na yan. Isang admi yan isa eh. No? Samahan natin yan eh.
Eh, ba yan?
Ha?
Na-tracking yan.
Ay, ibang tracking na huli. Ah, alas nuwebe, ano pa eh, alas nuwebe singkwenta, kwarenta.
Ah, rin na yun.
An, ay, ano, yung serve, sir, sir, ano, serbit. Nadaanan namin kanina yun eh. Oh.
Sunod, huwag kang palabas ang papasok dyan, lalo ka talaga dyan.
Na.
Ah, sabi ka, tsamba.
Ayun.
O yun, natsambahan.
Yan ang buhay dito guys. Buhay truck driver dito sa Maynila.
Dapat ka pag pagpapahuli, maaga pa hulipan sila.
Pag uh, alas diyes, pwede ka, ano, oy. Idol, <laughs> si Idol ay. <laughs> Nanuhan yun si Idol na, na ano, spatan si Idol. <laughs>
Mapahuli ka mga, ano na, alas nuwebe
Yan ang buhay dito guys.
singkwenta. Maaga pa
Hindi gaya ng probinsya guys. Ah, uh, pag alas diyes walang truck ban.
huli.
Minsan may mga big city, yung Cagayan de Oro, Davao, yung mga truck ban na yan. Yung mga oh, maliit na city wala. Hindi ko rin tadala ko guys. Oh. Ah, deliver namin sa Samsung Sipco, Samsung Electronic, Sipco. Ano yung P? Philippines yata, dahil katapos Corporation, yun.
Muntik na.
Sipco.
Umpisa sana pa.
Munti ka na tayo. Eh, umikot tayo sa taas eh.
Umpisa sana ang sunod.
Oo.
Ah, ang lugar pala nito guys sa uh, Buting, Kalayaan. Pwede, yung sinakop ng ano, yung dating Makati yun doon. Makati na inano ng Taguig, kinuha ng Taguig. Ang nanghuli noon is Taguig Enforcers. Huwag kayong kumpiyansa doon. Kaya muntik na tayo, no?
Muntik na.
Ha?
Oh, madali.
Yung helper ko, anak ni Boko King.
Oh, muntik na si Oliver. Oliver sana mauna.
Hmm. Si Oliver sana, no?
Kaya huwag kang matiwala sila.
Nauna na si Oliver, no?
Ano, muntik na.
Ah, muntik na yung si Oliver.
Makasunod yun doon sa, ano, huli yun.
Sub, oh. Pero kung may padrino ka sa Taguig, wala. Ito, Pasig na to guys. Pasig na to, San Joaquin. Yun doon, Makati dati. Eh, ngayon, nakuha ng Taguig. Hindi, hindi lang namin na-vlog kung galing sa yung sa elevated U-turn slot. Eh, hindi namin na-vlog. Na-vlog ko lang na yung na, nang hubay ng huli. Oh, lagyan natin ilaw para may ano, maliwanag. Liwanag ba? Liwanag sa camera?
Oo, oh, liwanag.
Ha?
Liwanag.
Oh, ayan, anak ni Boko King. Boko King, ano, Jojo. Ano apelyido nun?
Bon, Mayor.
Montemayor. Siya yung ano, turuan ko magmaneho yan guys.
Ay, maganda pagpalabas na doon sa gate, ano?
Oh.
Apat ko sa...
Ito, Platinum. Ay, magagandang unit guys. Oh, man talaga guys. Oh, oh.
Oo.
Man. Ito, ah, Dino.
Ang lakas yan.
Ah.
Ang lakas yan sa truck yan.
Labasan na oh. Labasan na. Hmm. Hindi na yan mahuli guys, alas diyes na eh.
Pag di ka umikot, ah, dahil, dahil tayo.
Ah, nakaikot kami isa eh.
Pero kung di ka umikot, sapul tayo.
Ah, sapul talaga tayo.
Pumasok ka kagad, sabi sa'yo.
Eh, ariglo, patay ang pinaghirapan.
Sabi sa biyahe.
Hirap. Mahirap guys.
Kaya pag yan, iba siguro ikot.
Kailangan talaga ano, ah, tsaka ano lang, kasi marami kami eh. Ilan tayo sa ship ko ngayon? Idol! Ah. <laughs> Mawaan to yung ano, yung helper ko ngayon.
Ay, oh, ay duling.
Yan, San Joaquin na yan sa unahan guys. Wala na enforcer yan dyan.
Ayan.
Hindi gaya, Taguig talaga ang ano. Nandun lagi.
Iba yung sa bungad. Bungad sa harakan.
Muntika na, muntika na. Umikot tayo kasi isang beses. Ayan o, San Joaquin na yan dyan guys oh. Pakita ko lang sa inyo. Ayan.
Kalawaan.
Ayan o, may, may ano yan, uh, direction yan guys oh.
Pas. Patiro.
Uh, informative. Kalawaan, Padritso, Pasig City Hall, Pakaliwa, Pateros. Ayan. Hindi maklaro.
Yung daming truck dyan sa dati, bihira ng truck. Eh, ngayon marami nang warehouse sa loob ng ano eh. Daanan ng ano, Elisco Road, Kalawaan. Ganito ang buhay dito sa buhay truck driver Maynila guys. Talagang
Puyat, ang kalaban.
puyat.
Puyat, luto.
Puyat, gutom, walang maayos na tulugan, no. Yan, mapatiros pa kanan, pakaliwa. Tsaka bawal ang truck dyan guys, oh, ayan oh. Astro, bawal. U-turn, bawal. Padaanin na sila natin ma'am, si ma'am. Kidaan ma'am. Uh, hello ma'am, hello. Welcome to my guys. Ingat kayo. Oh, may truck dyan ah. Dumaan. Oh, walang huli. Walang huli. Ayan oh. Si Claridad. Shout out Claridad. May nahuli na doon. Nauna. Si Claridad. Dating driver nito.
Tayo mapit yata sa ano yun ano.
Ha?
Baka alas tres nakapasok ko dito.
Ha?
Ano?
Siya?
Oo.
Kanina?
Oo.
Nakahabol pala siya.
Oo, nakahabol yun.
Ha?
Nakahabol.
R N A oh.
Nakahabol yung kanina, kaya palabas na siya.
Okay guys, hanggang dito na lang guys. Maraming salamat guys. Lagpas na sa San Joaquin. Ayan, daming ano truck dito.
Umabot siya kanina.
Ha?
Umabot yung kaya palabas na.
Ah. Uh, ayan natin.